My friend, hindi na isa, hindi na dalawa, hindi na tatlo, hindi na apat ang nagpapatotoo ng dahil iginalang at inirespeto at minahal nila ang lingkod lamang na ito. They receive now. They enjoy now. They are now prosper. They are now thanking to the Lord. Bakit? Because they believe to the man of God and now they will experience abundant blessing, abundant grace sa buhay nila. Pwede mo bang ibigay natin ang pinakamagalas na papuri, pinakamagalas na palakpak sa Panginoon? Gusto nyo ang breakthrough sa buhay ninyo, dumating na? Come to your pastor, bring sacrifice and ask for a prayer request. Pastor, this is a gift from the bottom of my heart. Isobre mo, ilagay mo sa kamay mo from the heart. Lumapit ka sa pastor mo at sabihin mo, Pas, narito po ang aking sakripisyo para sa aking kahilingan. Please pray for me. Do not come to the Lord with an empty heart, with an empty hands. Huwag kang lalapit at hihingi sa Diyos ng walang laman ang kamay mo. Dahil konsiderado na kung ano ang paniniwala mo, binabayaran ang mga mahalagang bagay. Hindi ka makakakuha ng mahalagang bagay sa grocery na hindi mo babayaran. Hindi ka papagandahin ng bakla hanggat hindi mo siya babayaran. Hindi ka gagamutin ng doktor kung hindi mo siya babayaran. Bakit ang pastor? Puro mahihirap ang hinihingi nyo. Hindi nyo binabayaran.